Shout out sa lahat.
Hello, magandang gabi sa inyo lahat mga kalingap. Ito, ah, mag-dinner kami dito sa Tuna Choice Grill. Ah, tikman natin daw yung kanilang specialty na mga pagkain na seafood. Sponsor by Nini Matas, classmate ng high school. Yan mga kalingap yung orderin daw niya. Grilled tuna belly, yan ang paborito niya.
Ay na kukuan kukuan.
Mm.
Pila. So na mo ah. Tang. Pagtanaw gani ka na na. Eh pagdala lang to nato kung buto. Shrimp sinigang unsa man ninyo ha? Eh ni. Ako belly. Belly gyud ako belly.
Food sotanghon.
Sabi mo naman mga lili.
Dalawang yes. Yan, kung paano.
Ay.
Ah, ikaw ang mukuha. Saan yung belly nila?
Tara na.
Hmm. Iihaw din yan?
Oh, ihaw nila. I like this. Oh, diba?
Hmm.
Wala, bele.
Pwede na yan. Oh. Kahit isang belly lang yata ay. Yan oh, yan hawak mo. Mataba.
Kasi madako ani. Kanino?
Mm-mm.
Plus sa Manila pa mi dyan. Ano na ni ba?
Mahal na no?
Kani ato ah. Wala na? Kani, isado daw.
Hindi ko.
Kani ba? Dili na? Wala man sila sabaw.
Yan, iihaw nila yan.
Pila ang sipod sa tanghon?
Oo.
Hi!
Sponsor by Nini Matas.
I am, I am, uh, Muse!
Muse ng kabatch.
Muse sa, Muse sa sinigang.
Ay, muse ng uh, yan ay galante yan mga kalingap. Nag-share kami sa ayuda ng bigas.
Good for two to three persons na dyan.
Inihaw na tuna. Ay, sarap. Malapit nang maluto. Malapit na ang inihaw na tuna.
Hmm, kana.
Yan. Ako picture. Naka-video yan para
Hmm.
one minute. Hello mga kalingap. Dito na. At kami kakain na ng dinner. Ito ay mga sukuan yan. Tuna. Ayan o, oh, sarap. Talagang uh, ito yung pagkain ng Bisaya.
Mahirap.
<laughs>
Wala sila, basig na sila mais na kanon, no?
Mm.
Yan na.
Ito yung
Joey, oh.
Ah, Joey.
utanghon.
Ay, sarap. Where's the coffee?
Utanghon.
A coffee.
Mm, sarap.
Da, di ba dapat upat ni? Tulo lang, kunti lang, no?
Tama na.
Tama, okay.
Nagyo ito kananan dito like ano pa imo pa sa jaon. Kasi pang pagkaman.
Paalam.
Kainan na.
Langit pagkamahalin.
Puro inihaw mga kalingap ang aming ulam.
Ikaw kaupod pa niya wala man ni mga tuna dito yung anak. Siyempre man na. Kaya ani one thousand na ana.
Masarap ang uh, ulam dito sa Davao kasi fresh na fresh.
Oo. Asa man seafood sa ani oy, kay babuan raman ni og kuan oh.
Thank you sa sponsor.
Thank you.
Kaway-kaway dyan.
Thank you.
Ne, kakaway-kaway dyan.
Kaway, kaway.
<laughs>
Kaway, Joey. Kaway.
Kaway-kaway dyan. <laughs>